What's up, what's up mga ka-Mercy Park? For this video, kasama ko si Hi! Si Paul, si Jan. Yan. For this video, maggagala kaming dalawa. Di namin alam kung saan kami pupunta.
Yan.
Basta, let's go, let's go, let's go. Kaya samahan niyo kami gagala for this video.
Andito kami sa ano, sa mundo ng colorful. Parang buhay lang namin.
Kaya sinamahan, gusto niyang ano, gusto niyang pumunta dito. Kaya sinamahan ko siya. Kaya, let's go, let's go, samahan mo kami. Samahan niyo kami kung saan kami pupunta.
Maganda.
Ah, let's go, let's go! Sago, sago! <laughs> Ayan, dito na naman ako. Sinamahan ko lang. Tapos na kami dito. Anong pangalan nun sa glass? Oil, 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 oil glass. Yan na siya. Kaya next, saan punta natin next? Oo. Saan ang punta natin next?
We're going to Wan Chai. Sa ano, sa building na mataas. Makikita niyo yung buong ano, Hong Kong. Naka-vlog ka nga. Oh, let's go, guys.
Kaya yan, let's go, let's go.
Parang alam ko yung sasabihin mo kung kami sabi kayo, sundan mo kami.
Ano, ano, ano?
Lalakarin natin.
<laughs> Kaya samahan niyo kami. Let's go! Sago, sago, sago!
Kita niyo yan, guys?
Dito na po kami. Papasyal namin yan.
Uy, handa mo na yung...
Sa elevator.
Ay, ah, makikita, makikita niyo na po yung labas. Ano, may glass siya sa labas. Wait lang ah, kasi hindi, ito, yung mood kasi yung hindi na, hindi na pala kami.
Ayun. Ayan, nandito na kami sa seventeen. Ayan na sila.
Ba?
<laughs> Hindi namin alam kung saan.
Where's the glass lift?
Ayun. Ah, okay, thank you. Ah, okay, thank you.
Thank you. Here's the... Ay, ito nga.
Ay, ano. Ayan, nandito na kami.
Saan mo?
Saan? <laughs> Ano?
Namalas, guys.
Pindutin mo, uy.
Ay, thank you.
Ayan. Dito nga, diba? Diretso. Ayan po, dito na po kami. Ano?
Eh, ano, ano ba?
Out of service?
Okay.
Baka ba?
Guys, pwede ako bumalik sa mga susunod na taon. Hindi mo na ito. Um, our cost change to our
Kasi hindi po namin napuntahan. Kasi out of service yung elevator.
Yeah.
Kaya,
Kawawa kami.
Maybe you wait the
So sad. This is, this is our first time to encounter this kind of a lift. So, so we're excited, but our excitement become sad.
<laughs> did you already try? Did you already try?
maybe you wait the discuss it.
Bye!
Bye!
May mo.
Yan.
Mabait si may
Sad, sad to see. <laughs>
Next year na lang, guys. Kung hindi kami makapagmayabang.
Sayang.
Yung kayabangan namin wala. Iyayabang ko sana yung buong Hong Kong. Walang nangyari. Eh, baka mas
Excited, excited ka naman kasi daw. Kaya yan, sad to say, wala. Nga nga.
Guys, ito na iyayabang ko. Ito yung magiging future car ko sa mga uh, twenty years from now. Ano na ako? Ako ba naman?
Baka naman may iba pa. Ayan, ikot-ikot na lang po kami dito. Uy, nandyan yung ano mo.
Oh, ano na dyan ba?
<laughs>
Takot naman ako. Akala ko yung amo ko dati. Nakakaroon. Kinabahan pa ako. Wala po yung Okay.
M I N I N I B.
Yung mga plan. Wala yung mga
Uy, bakit dito tayo?
Saan ba tayo? Ay, ito. Ito, pag nakita niyo mga ganyan talaga sa trabaho na ito, ganyan lang ginawa namin kahapon.
Hanap mo.
Ay, yung ano sa'yo, liquid, ano, may nang...
Ano ano? Ayun, sa to hindi ko namin napuntahan yung last na. <laughs> Kaya napagtripan tuloy yung dito. Ayan, hindi ko alam anong hinahanap niya.
Ay, ano, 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 ano siya?
Ha?
Ano, hindi niya.
Ano hinahanap mo? <laughs> Oh, diba? Oh, ito na lang yung pagtripan namin.
Asan ang salamin lang?
Salamin, salamin. <laughs> Ano hinahanap mo? <laughs>
Salamin ba?
Oh, pinag pinagtitiisan niya yung salamin.
Ay, maganda siya.
<laughs> Pinagtitiisan niya yan, yung salamin. Oh.
Maganda siya.
Ayan, di ba?
Hindi na tested eh. Maganda siya dito kung ano sa parang ano kaya.
two hundred forty lang po, ma'am.
Sandali lang.
Ma'am, two hundred forty lang po siya.
Ano kaya na yun?
Ayan po. <laughs> Saan punta natin?
Punta kami I F C, tutuloy namin yung ano, kasi doon talaga mapupull yung makeup namin. Doon po kasi tinitignan kami nung nagtitinda. Siyempre, try me nga, di ba? Sana kung ninanakaw namin yung ano. Alam mo, ang pakasungit niya talaga, promise.
<laughs> Kasi binabantayan kami doon sa try me na ano. Di ba? Try mo, try lang kasi ng try. Hindi naman kasi bumibili.
Mali din, mali din pala ako. Ang, ang section lang pala talaga na pumunta ako kasi ba foundation nga, doon lang sa kanina. Eh, nakita niya kasi ako, pumunta ako doon, kaya siguro nainis siya. Kasi lahat na trinay ko na. Alam na hindi ako bibili, ma'am. Ay, ay,
Kaya, let's go to the next station.
punta kami sa kabilang kumpanya namin kasi nag, Mami, pupunta na naman namin yung company natin dyan sa I F C.
Ayun, pupunta na lang po namin.
Yan. Kasi yung company doon, ano, mairegla yung ano, tindera namin doon. Kaya hindi pwede.
<laughs> Kaya let's go, let's go! So, let's go! I F C coming! <laughs> Worldwide ang bagsak namin ngayon.
Going to worldwide. Pero mamaya, dadalaw na po kami sa company.
Saan?
Sa company.
Saan bang kampanya?
Maliit lang naman ang negosyo namin to, yung pabangs. Ano tawag sa ganun, ano? Negosyo.
Balikbayan box, parang ganon.
Oh, yun. Punta kami kay Mami. Andyan si tita pala. Siya yung nagmamani. Doon sa malaki ka, nandun si Mami. Okay, tayo tayo. Ay, Lola. Si Lola pala. Lola, si Lola dumating.
Kaya, let's go! Ayan, worldwide. Wala masyadong tao ngayon dito kasi. Today is a Monday. Pero nauna na yung isa. <laughs> Nauna na siya. Ah, mama, ano po yung hinahanap niyo?
Andito sa...
Nandito pa si Papa P.
Ay, sa ano, pinsan namin.
<laughs> Ah, kita niyo ba yan? Galing.
Ito mga, ano, maganda na personal, ang ang namin.
Ah, magkano po ba yung rent dito, ma'am?
Kaya, yung eh, nasa ten million lang siya.
Opo. <laughs> Hindi, yayaman naman na nakarent dito, ma'am.
Nahirapan na ako, parang yan. Kasi dito sa amin na mundo.
Aray.
Sabi nila mundo. Kaya, kasi sa kasi sa ako ng aming company.
Dito, ma'am, oh. Hindi niyo na po natatandaan?
Isa sa mga nandito ako na namin sa ano. Roller coaster.
Ayun po, nandito na kami sa I F C. At titingnan, titingnan po namin yung, yung company nila.
Bye-bye ba kami? Yung ano, company namin dito ng ano, sa cosmetics, yeah.
Cosmetics.
Ito yung ano, pinabigay lang to ng tita ko sa ano, pinsan niya.
Kaya, <laughs> ito, <laughs> kaya yun.
Si Mae. Ito kay Tito Max. Kaya,
Dadala, dadalawin niya yung ano.
yung mga, yung mga, yung mga artista dito, minsan doon kami, minsan di-invite nga ako nila, ano, nila Bruce Lee, Jackie Chan, sa bahay na kasi nga. Siyempre, sa'yo pa naman ang mundo eh. Talagang gano'n.
Oo.
Ito yung ano, si, kaya yan si Pora kasi, tatlo kami magkakapatid.
Oo.
Si, yung Se, si Seiya, yung Po, P B yan, P B, pero P H O.
Hmm.
Tapos yung Raquel, so si Pora. Ako si Raquel. Ito, kaya Sarah, nahirapan sila kay Sarah.
Ano? Hmm. <laughs>
Ito, hindi ka na sa ako eh.
Ayun.
Kami.
Kaya sama natin siya manggugulo dito. Ayan po. Ayun, diba?
Hindi naman na pa to? Ano yung ginawa?
Tamak pala to.
Ano yung ginawa ko na? Maganda yung ano, yung ganda yung ano nila sa ano, sa ano, sa doon sa ito lang ko ng degree.
Pasaan dito?
Ano yung ginawa ko doon?
Ano po ngayon? Ako na yung ano sarili niya. <laughs>
Okay, naman lang ako, panakaw na naman sa ako.
O, di ba? Ano na naman niya yung ano niya? Ano?
Ano yung pinagmataklas?
Ayun.
Ano ang kita?
Ano yung tinatry niyo po, ma'am?
Ang kita Gucci. Gucci, Gucci.
Gucci? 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 <laughs> Saan ba yung gusto niyo? Ha? Oh, ay, tingnan mo nga yung ano na Hermes.
Ito maganda siya.
<laughs> Where's next?
Sa ano lang, sa
Sa Zara na naman daw po kami. Ayan po. Exploring the I F C. <laughs> Saan po kayong ano, gumala dito sa agenda nyo? Sa mga store nyo po?
Ito ha, siyempre, andito lang ako sa Hong Kong ngayon. So, sa, tomorrow, binabalak ko mag-flight around eleven o'clock sa gabi. Pupunta na naman ako ng Australia. Kasi may meeting na naman ako with the staff. Gawa ng, meron kaming ilo-launch na, ilo-launch album yan. Meron kaming ano, na new product.
<laughs> Bakit ang ilo-launch lang ba album? Oo.
So, yun, gawa to sa Makahiya. Pero pag hindi po yung product na yun, sadyang mahihiya ka naman.
<laughs> Bakit?
Kaya nauubusan na ng Makahiya sa Pilipinas kasi yung may, yung my dad, collecting the Makahiya, yeah, yeah, the Makahiya trees or Makahiya So, kay, sa ano, bukas dun ako. Ang dami kong schedule. So, ang hirap talaga na, ay, pag sa iyong mundo. Grabe. May schedule na ako ako.
Ma'am, yung makeup niyo hindi niyo na po tatanggalin yan?
Actually, kagabi nagilamos ako pero ano pa rin yung makeup. Kaya bumili na kayo ng product namin kasi minsan umabot sila isang linggo.
Oh?
Kaya na yung binigay. Nagkaroon na ako ng tagbareta, hindi pa rin talaga natatanggal.
<laughs> Tayo barita talaga, ma'am?
Diba? Kaya ngayon pupunta kami ng saan yun? Yun?
<laughs> Harbor.
Harbor? What? Big, big Harbor? So punta kami ng harbor. So, ano na kasi, sawang-sawa ng transportation, so we need to walk na. Tapos, ayoko, gusto ko na mag, siguro magpapakapagod muna for a while kasi nga bukas, you know, ilang ano naman ang biyahe papuntang Australia. So, wala ko ang ano, wala ko malaki, sama na kami.
Eh di sana all. <laughs>
<laughs> Pwede na ako punta-punta kami. Doon na tayo lahat mga negosyo namin. Pwede na ako, ano, hirap talaga mag-sayaw.
Dito tayo.
Uy, saan tayo?
<laughs> Yes po.
Sigurado kami sa lalabasan natin? Oo.
Tayo na naman po kami ng tram. Saan ang saan po natatatin?
Ano yung pagdurugtungin mo? Punta na kami sa park na sa lupain namin, ilang hektarya yun, one million hectare.
<laughs> One million hectare?
Oo, tas antay namin yung ano, yung tram. Etong tram naman na pinagawa ng lolo ko, pang ano lang to, yung mga pang slow mo, yung mga hindi nagmamadali, yan, pwede yan.
Oo. Oo. Slow mo. Ah.
Na-imbe, na-invento ng lolo ko yan, taon, ano, fifteen hundred.
Ano? fifteen hundred.
Yes, kaya, y- oh, yun. Pwedeng mag-live din ako, di ba? Sorry ah. Pwedeng mag-sorry, no?
Bis.
Ano, talo-talo ba?
Ayan, pupunta kami ng Wan Chai. Gagala kami sa, ano, sa harbor. Kaya,
Maputi, maputi tayo masyado. Okay.
kaya let's go, let's go. Sago, sago, sago.
Andiyan na?
Wala pa.
Punta kaming Wan Chai with foods.
Saan? Saan?
Wan Chai sa harbor.
Ah, sa harbor.
Yeah.
Lupain niyo ba yon?
Lupain namin.
Ah, ipapasyal niyo ako.
Mal yun yung, yung pinakatuldok lang ng mga lupain namin dito.
Na yung tram, sasakyan namin. Yun na, yun na. Kaya let's go, let's go. Dito na tayo eh. Ay, ng bago. Oh, nandito na naman kami mag-dinner.
Alam mo, pagod na pagod na kami. Inikot namin ang buong bar. Hindi kami nakapasok. Dahil minority edad po kami. thirteen years old ako siya, fourteen. Wala tayong magagawa. Dito kami napunta sa pang-toddlers na kainan. Noodles.
Kakain kami ng noodles. Noodles is life. Kaya let's go, let's go. Samahan niyo kaming ano, kakain ng noodles. Noodles. Saan ba to?
Mag-picture naman tayo mamaya pagka nakain. Excuse me.
Nandito ako nagtatapos yung <laughs> paglalakbay naming dalawa at na-stress siya. Ewan ko ba.
Oo. Dito maghiwalay na kami kasi ito na yung realidad ng mundo, talaga ako mayaman. Actually, ano lang, um, gala lang kami sa Hong Kong yan. Paano may i-edit pala? Dapat maganda yung edit, okay? Bye guys!
Bye! Thank you, thank you sa pagsama sa amin. Take care, take care, God bless!